Hello guys. Gandang hapon.
twenty la ini.
Ayan guys, mayroon tayong fresh na fresh dragon fruit. Ayan guys, napakarami. Bumili ako ng marami guys kasi napakamura ngayon. Season kasi ngayon ng dragon fruits. Ayan, dinamihan ko na. Kasi dito sa Guiuan, medyo pricey siya. Ayan guys. Tikman natin guys ang lasa. Kung masarap. Yan guys, napakatamis. Ang sarap niya guys. Ayan. Ang ganda ng color. At saka napakamura din guys ng mango. Ayan, kaya marami ang aming binili. Nadaanan namin na murang-mura. Kain tayo guys. Ayan. Yan guys. Yummy. Wow. Napakasarap. Ayan na guys, kain na kayo. Ang sarap.
Ay, salamat sa Diyos.
Ang sarap ng dragon fruits. Ito guys.
Ay, ama dito. Lakuan.
<laughs> Ang sarap guys. <laughs> Ayan guys. Ito guys, baka kakain si ano, si B-Boy. Gustong kumain ni B-Boy ng dragon fruit. Ayan guys, napaka-yummy. Thank you guys for watching.